Sa hiwalayang Kobe Paras at Kyline Alcantara, marami nang naglalabasan at marami na ring nadadawit. Kaya naman sa lumalabas na balitang kesyo cheater nga daw itong si Kobe Paras, ay nagsalita na ang kanyang inang si Jackie Forster. At talaga naman binanatan niya si Kyline Alcantara na sinasabi niyang ikaw ang toxic, kaya nakipaghiwalay ang anak ko sa'yo dahil ikaw ang nagpasimula, isa kang bayolenteng babae. Kaya ating alamin ang buong sinabi ni Jackie Forster laban kay Kyline Alcantara. Very busy ngayon si Kyline Alcantara. Kabila-kabila ang kanyang teleserye at endorsements. Kaya maituturing siyang rising star ng G M A. At talaga naman, hinahangaan siya ng maraming fans. Samantalang si Kobe Paras ay kilala bilang heartthrob ng basketball dahil sa husay at galing nito. Marami din siyang mga endorsements at maituturing siyang isang lalaking hinahangaan ng karamihan. Kaya naman nang malaman ng mga fans na nagkakamabutihan itong si Kyline at Kobe Paras, marami talaga ang natuwa at talagang kinilig dahil bagay na bagay daw ang dalawa. Alam naman natin na kagagaling lang ni Kyline Alcantara sa breakup with Mavy Legaspi. Samantalang ito naman si Kobe Paras ay meron din siyang dating girlfriend na anak ni Ina Raymundo na matagal na rin hiwalay. Kaya meant to be daw ang pagtatagpo ni Kyline at ni Kobe Paras. Pero what went wrong sa relasyon ni Kyline at ni Kobe Paras? Bakit ang mga matamis nilang pagtitinginan at pagmamahalan na ipinapakita sa social media ay bigla na lamang naglaho? Wala pa ngang isang taon ang kanilang relasyon, pero bigla na lamang silang naghiwalay. Iba-iba ang spekulasyon. May lumalabas na kesyo may third party nga daw involved. At talaga naman, sinasabi din ng mga fans na chick boy daw talaga itong si Kobe Paras. Dahil nga sa in-unfollow na nga ni Kyline Alcantara itong si Kobe at dinilit ang mga pictures, ay ganun din ang ginawa ni Kobe. At dito na nagkaroon ng spekulasyon na totoo ang chismis na hiwalay na nga ang dalawa. Kesyo dahil daw sa third party.
Ang nagpalabas di umano na may third party na may screenshot ay walang iba kundi ang kaibigan ni Kyline na Hana daw ang pangalan. Na kesyo ito ang pinaniwalaan ni Kyline. Pero ang totoo ay wala naman daw palang third party involved. Ayon sa kampo ni Kyline Alcantara, pinapalabas nila na di umano ay may babae si Kobe. Pero pinagtanggol nga ni Andre Paras ang kanyang kapatid na sinasabi niya na ang lumalabas na balita ay walang katotohanan at dinare niya pa ang kaibigan ni Kyline na ilabas ang totoo dahil ang totoo ay single ang kanyang kapatid at wala daw itong babae. Dahil inilabas nga ng kampo ni Kyline na may babae itong si Kobe Paras, kaya ang mga fans naman ay talaga naman nag-research kung sino itong babaeng ito. At ito pala ay si Ryla Tomakin na isang singer. Ayon naman sa side ni Kobe ay mga friends naman daw nila ito dahil marami silang pumunta ng Bali. At talaga naman grupo sila nang pumunta doon. Kaya wala naman daw katotohanan ang pinagsasabi sa kampo ni Kyline Alcantara. Dahil sa isyu ng hiwalayan, lumalabas na si Kobe Paras ang tinuturong salarin sa hiwalayan ni Kyline at ni Kobe. Siya daw ang dahilan kung bakit humiwalay itong si Kyline sa kanya at nabash tuloy itong si Kobe Paras. Kaya naman, ang kanyang ina ay to the rescue kung saan ay nagpost ito ng cryptic post. Ayon kay Jackie Forster, it's easier to deny, deflect, and distort than to take accountability. So instead of owning their behavior, they create a version of the story where you're the problem. But their narrative doesn't change your reality. And your healing doesn't require their validation, na mukhang patama kay Kyline. Ang sumunod na post, when someone realizes they can no longer manipulate you, they rewrite the story to protect themselves because telling the truth would require them to face the harm they caused and to sit with everything they've been avoiding within themselves. Dahil sa patama ni Jackie Forster sa kampo ni Kyline Alcantara, kung ano-ano ng batikos ang ginawa kay Jackie, na kesyo itong si Kobe Paras daw ay mama's boy at masyado daw overprotective itong si Jackie Forster. Eh ang anak naman daw niya ang nagkamali.
Kung ating babalikan ang nakaraan kung saan ay naging karelasyon pa ni Kyline Alcantara si Mavy Legaspi, na humantong din sa hindi maganda ang kanilang paghihiwalay. At to the rescue rin dito si Carmina Villarroel dahil lumalabas na may kasalanan di umano ay itong si Mavy dahil may third party din daw na involved. Ito ay walang iba kundi si Desiree Choi. Ayon sa kampo ni Kyline, ay talaga naman daw may relasyon itong si Desiree at itong si Mavy. Pero idininay ito ni Mavy at ganoon din ni Desiree kasi sinabi niyang magkaibigan lamang sila at ang layo ng tanda niya kay Mavy, para na lang daw niya itong kapatid. Pero lumabas din naman ang katotohanan na wala talagang relasyon itong si Desiree Choi kay Mavy Legaspi. Dahil ang katotohanan, ang girlfriend ngayon ni Mavy ay walang iba kundi si Ashley Ortega, kung saan ay inamin na ng dalawa ang kanilang relasyon. Until now ay going strong pa rin ang relasyon ni Ashley at Mavy Legaspi at mukhang low-key lang ang kanilang relasyon. Dahil sa hiwalayan ni Kyline at Mavy, lumabas na kontrabida ang ina ni Mavy. Walang iba kundi si Carmina Villarroel na masyado din daw overprotective kay Mavy. Dahil sinasabi ni Carmina na masyado nilang pinapalabas na ang anak niya ang may kasalanan, na pinalaki niyang matino ang kanyang anak. Meron kasing lumalabas noon na nabablind item na kesyo sobra daw selosa nitong si girl at tumahantong na sa pisikalan ang kanilang away. Hindi man diretsahing sabihin kung sino sila, lumalabas na ang blind item ay walang iba kundi si Kyline Alcantara at Mavy Legaspi. Kaya naman ang kanyang inang si Carmina Villarroel ay hindi na nakayanan ang pambabash sa kanyang anak. Kaya siya mismo na ay nagsalita through cryptic post at sinasabi niyang pinapalabas silang masama ang kanyang pamilya na kung tutuusin, mula nung naging artista daw siya, si Carmina, ay tahimik lamang siya at walang ka-issue-issue tungkol sa ganitong pisikalan. Inamin ni Carmina na syempre nanay siya. Kailangan niya protektahan ang kanyang mga anak, lalong-lalo na kung ang mga binibintang sa kanya ay walang katotohanan, ayon pa kay Carmina.
What do you think? May katotohanan kaya ang bintang na masyadong selosa itong si Kyline at gusto niya manipulahin ang lalaking nakakarelasyon niya? At talaga naman daw, minsan ay physical ito at bayolente. Ngayon, hiwalay na sila ni Kobe Paras. Lumalabas din sa hiwalayang ito na si Kobe daw ang may third party. Sa kampo di umano ni Kyline ay pinapalabas na masama at may third party na nambababae at chick boy ay walang iba kundi si Kobe Paras. Kaya hindi na ito natiis ng ina ni Kobe na si Jackie Forster. Naglabas na ito ng kanyang saloobin at nireveal niya na lahat-lahat ng nalalaman niya tungkol sa hiwalayan ng kanyang anak at si Kyline Alcantara. Ayon kay Jackie, naiwasan daw sana ang lahat ng espekulasyon at akusasyon laban kay Kobe kung hindi sana hiniling ng kampo ni Kyline sa ama ni Kobe na si Benjie Paras na sabihin sa publiko na okay pa ang dalawa. Dahil daw ito sa kontrata ni Kobe at Kyline ng mga endorsements, ayon pa sa ina ni Kobe. Ayon kay Jackie, nagsimula daw na lumamig ang relasyon nina Kyline at Kobe after ng U S trip noong January. Some things were said and done that were, let's say, red flag, ayon pa kay Jackie. For the next few months, Kobe had a few more encounters with Kyline's parents that really put them off, ani ni Jackie. Ayon pa kay Jackie, sinubukan pa raw ng kanyang anak na si Kobe na maayos sila ni Kyline, pero may nagawa raw ito na unforgivable, so he finally left. Ayon pa kay Jackie, Kobe gives his all, he's generous, he's kind, he sticks to one, but when he made to feel a certain way, he's done. Ayon pa sa nanay niya. Nagtaka raw si Jackie kung bakit hinayaan ni Kyline at kampo nito na palabasing cheater ang kanyang anak. Sinabi ni Jackie na si Kyline ay may gustong tumira si Kobe sa place nito. Ayon kay Jackie, si Kyline daw mismo ang nagpahiram ng car. At sinasabi nga niya na habang naghihintay si Kobe na bilhin ang condo unit, ay sinabi niyang magstay na muna siya sa kanilang bahay. At dito na nga napagtanto ni Kobe na toxic pala ang pamilya ni Kyline. Dahil nga sabi ni Jackie Forster, ay dito na nalaman ni Kobe Paras na siya ay minamaliit ng pamilya ni Kyline.
Naikwento ni Kobe sa kanyang ina ang ginagawang pangmamaliit ni Kyline at ang pamilya nito. Kaya na dito na nag-decide si Kobe na umalis na lang sa bahay nila Kyline. Sinabi din ni Jackie na pinagbigyan niya si Kyline sa hiling nito tumira sa kanila habang naghihintay sa condo unit. Pero sabi nga ni Jackie Forster, ay talaga naman daw tinatry pa ng kanyang anak na mag-work ang relasyon nila ni Kyline. Pero dahil sa pangyayari sa loob ng pamamahay ni Kyline, kung saan ay napansin nga ni Kobe ang pangmamaliit sa kanya at ang toxicity ng pamilya ni Kyline, dito na talagang tuluyang umalis itong si Kobe Paras. At ang matinding revelasyon ni Jackie na mukhang nagtutugma din sa nangyari kay Mavi at Kyline na di umano ay pananakit at nauuwi sa pisikalan ng away.
Kyline, he gave you his password to his cell phone. You had it. You always checked his phone. He allowed you to. This last time, he was already distant. You're grabbing his phone and you physically assaulted him. And in a manner that was provoking. Why? Why would you do that? Why would you put Kobe in that position? Why do you need to be violent? I don't think I've ever spanked him as a mother, so to me, it's just very distressing.
Ayon pa nga kay Jackie Forster, inilarawan mo ang aking anak na villain o siya ang salarin, cheater. Dahil ba ayaw ka na niyang balikan at ayaw niya na sa iyo? Ayon pa kay Jackie Forster, tinawagan siya ni Kyline na nakikiusap na kausapin si Kobe na magkabalikan sila. Pero sabi nga daw ni Jackie Forster na wag mo nang magpo-post ng kung ano-anong mga balita dahil itatry niya ngang kausapin ng kanyang anak para magkaayos sila. Pero sinimulan daw ito ni Kyline. Ang kampo daw ni Kyline ang nagpasimula ng kung ano-anong mga salita. At pinalabas niyong masama ang aking anak, ayon pa kay Jackie Forster. Kaya sabi niya bilang ina ay nais niyang ipagtanggol ang kanyang anak dahil nananahimik lamang si Kobe at hindi pumapatol. Pero kung ano-ano na nga daw pambabash ang inabot niya.
Ayon pa kay Jackie ay may tumawag daw na taga-Sparkle sa kanya para ayusin ang gusot. Pero sabi nga ni Jackie Forster, kaya naman ginagawa daw ni Kyline ito para masave ang kanyang career at pinapalabas niyang masama ang kanyang anak. Kahit ang totoo, siya daw ang punot dulo ng kaguluhang ito, kaya nakikipaghiwalay ang lalaki sa kanya dahil siya ay may ugali. Kaya tuloy, ang mga fans, naalala si Carmina. Two moms, same thoughts. There is something wrong with this girl. Ayon pa sa isang netizen. We'll never know. Two moms na ganyan, something is fishy about kay ate. Kaya I don't understand the hate towards Carmina at Jackie Forster. Baka may katotohanan din talaga na may ugali itong si girl. Ayon nga sa mga insider na kakakilala kay Kyline, ay talaga daw selosa ito. At talaga daw minsan ay nananakit ito pag hindi niya nagustuhan ang bagay-bagay. Si Kyline Alcantara pala ang nabablind item noon na kesyo may pisikalan sa away pag merong selosan na nangyayari. Kaya ano sa tingin nyo? Si Kobe Paras kaya may kasalanan at Mavy Legaspi? O si Kyline Alcantara? Hindi kaya si Jackie Forster? O si Carmina Villarroel? Comment down your thoughts.